Itinanggi po sa isang balita sa isang Saudi Arabian-based online news ang isang milyon na pledge mula sa isang prinsipe para sa Pinoy death row convict sa Riyadh. Ang pledge, kung totoo, ay dagdag sana sa nabuong dalawang milyong riyal para maisalba ang buhay ni Joselito Zapanta. May balitang Middle East si Roland Blanco.
Ang tuwa ay agad napalitan ng galit sa dibdib ni Joselito Zapanta, ang Pinoy na nahaharap sa hatol na kamatayan dahil sa pagpatay sa kanyang Sudanese landlord noong two thousand nine. Sa exclusive interview ng Balitang Middle East kay Zapanta mula sa selda niya sa Malaz Jail sa Riyadh, naglabas siya ng sama ng loob dahil sa maling balita na lumabas sa Pilipinas tungkol sa dagdag pondo sana para sa kanyang blood money.
Ba't sila nagpapalabas ng ganon na hindi na parang, hindi naman pala totoo at ginagamit ang kaso ko, nagpapabango mga politiko, gumagawa sila ng istorya, wala namang katotohanan.
Kinumpirma ni Vice President Jejomar Binay na may pledge na isang milyong riyals umano si Prince Khalid bin Bandar para sa blood money ni Zapanta. Ang balita ay lumabas sa Philippine Daily Inquirer noong February eighteen. Pero sa online news ng S A B Q website ng sumunod na linggo, pinabulaanan ng balita ng tanggapan ng prinsipe ang kasalukuyang gobernador ng Riyadh. Pinabulaanan din ni Zapanta ang balitang lumabas sa Manila Bulletin noong February twenty-four. Sinasabi sa balita na tinanggihan umano ng kanyang inang si Maimona Zapanta ang dalawang milyong piso mula kay Pampanga Governor Lilia Pineda at sa Mayor's League ng probinsya. Ibigay na lang sa mga biktima ng Yolanda, sabi umano ng mama ni Zapanta ang perang nalikom.
Wala po sila sabi yung pamilya ko at paano ako maniniwala? Wala po. At alam ko kung may pinag-uusapan sila kasi bawat akbo ng mama ko sinasabi sa akin tungkol sa about sa case ko.
Mas mahalaga kay Zapanta ang patuloy na paghingi ng kapatawaran mula sa biyuda ng kanyang napatay at patuloy na panalangin sa Allah.
Pero hindi ako takot na dahil alam ko nagkasala ako at napakabait ng tao na, na, napatay ko. Inaamin ko nagkamali ako, naamin ko na nagkasala ako. Humihingi ako ng patawad sa pamilya, higit sa lahat sa mahal na Allah, sana mapatawad ako.
Sinabi rin ni Zapanta na naiparating na ng embahada sa korte na may kabuuang dalawang milyong riyals na ang nakahanda para sa blood money. Malaking halaga ng nalikom ay mula kay Pangulong Noynoy Aquino.
Natuwa yung judge na humawak sa kaso ko, na inshallah tatanggapin na na yung pamilya na, yung pera na yun.
Apat na milyong riyals o forty-seven point nine million pesos ang kakailanganin para sa blood money. Mabuo man ang nasabing halaga pero kung hindi pa rin tatanggapin ng pamilya ng biktima, tuloy ang pagharap ni Zapanta sa kamatayan kahit anong oras o araw. Nagbabalita sa Middle East, Roland Blanco, Riyadh.
Ayon po naman sa tanggapan ni V P Binay, nakuha nila ang impormasyon tungkol sa umano'y pledge ni Prince Khalid bin Bandar bin Abdulaziz sa Philippine Embassy sa Riyadh.